Eh, ang refer ni ano, yun lang naman.
Kakain na tayo, kain tayo.
To the ego lang eh.
Oh, at least na to the echo na siya tapos sa susunod,
Sunod na yung ano, yung C T scan.
it is come.
Pero, parang wala na yung ano mo, kung kumukonti na lang yung ubo mo.
Mm.
Hindi na katulad ng dati. Hindi dire-diretso yung umiinom na magaling nga yun, sabi ko sa'yo eh.
Oh.
Yan ang gamot ko eh. Silicone, yan ang gamot ko eh.
Gutom na ako. Mm.
Pero hindi talaga ako pwede. Hindi nga, hindi nga talaga ako pwede sa ano, na, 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 nararamdaman ko rin yun.
Ay,
Pero meron akong na, ano, naamoy na ano, nangangating na lalamunan ko.
ayun nga. Ayun nga, allergy ka. Ang dapat dire-diretso yung allergy mo yung binigay sa'yo ng doktor sa ira.
Huwag ka na kasing magpapatambay sa inyo, yung lalo magiinom sa inyo sa gabi.
Pag nag-uusap po sila ni kayo, lumayo ka.
Ano lumayo, murahin mo sila.
Kaya palabasin mo sila.
Hindi, hindi, hindi sila rin sa loob.
Palabasin mo sila.
Lumalabas sila.
Kahit na yung damit nga, amoy nga ng, ng damit, tapos nagbibentilador ka, lumilipad yung amoy, naamoy mo din.
Kakapit nga sabi ng doktor.
Nani,
Kaya kumain ka, kumain kayo.
naninigarilyo ka, sila, nasa, kumakapit doon sa damit yun. Kaya kahit, ano, naaamoy mo siya, tatabi sa'yo, nakabentilador, masisingit mo.
Pero nung nakakapare ko, parang ano, yung sakit.
Alin? Patayin na yung bukol.
Ha?
Ang daming gamot.
Sa puso ba yun? Hindi naman sa puso.
Hindi, ang puso dito, sa gitna.
Dami kong gamot, oh.
Parang ano to eh. Yung ano, lamig yata ito.
Kaya lang, pagka nakira mo yung gamot lahat, pati antibiotic, malalaman natin kung matutunaw yan.
Hindi naman. Acid yan.
O kung, kung uh, yung acid mo, kaya kailangan dire-diretso may acid. Tuwing umaga yun.
Ano, pahirapan nga ako ng acid. Puta, tinatawag ko sante.
Importante yan.
Kaya ko naman, ano, soft drink sa sana.
Importante yun.
Puro acid pero maaga.
Lagay ko pa yung freezer.
Mataas talaga acid.
Yung tubig kayo, yung malamig, oh.
Hmm. Para magkukok, tako mo pa sa cook eh.
Gusto mo ng pakpak?
Apakpak din.
Okay, ilagay ko na sa'yo. Ito, you know,
Hindi, tama na yan. May, may, akan na yung maliit. Kainin mo na yan. Bilis pala yung binigay ko. Ang laki, di ba? Kainin mo na yan.
maganda ngayon yung luto ng mga manok ng ano.
Sa kanya, sa kanya, ano, bre, ano eh, drumstick.
Oo, parang ano, parang agila yata yun, hindi yata yung manok eh.
Maganda ngayon ng ano ng McDo kaysa sa ano,
Ang lalaki ng
Lalo, yung Jollibee, liliit.
bakit sa Jollibee, late, no?
kaya natatalo sila ngayon.
Nagreklamo kasi yung McDo eh. Nagreklamo kasi yung McDo, maliliit daw ang manok nila.
May natatalo ngayon yung Jollibee eh.
Yun!
Bye!